Ayan, kamusta po mga kabukids? Ah, nandito po tayo ngayon sa mga ube. Ito po yung tinanim namin nung nakaraan sa sako. At hinuhukay na po natin ngayon dahil tumitigas na ng tumitigas yung, ano, yung lupa niya. So, na medyo napabayaan na rin po kasi namin tong mga to. Gawa ng maraming ginagawa. At feeling namin hindi na siya lalaki ng todo dahil nga matigas at mainit na. Nagtatag-araw na. Yan, kung mapapansin nyo po yung kanyang mga tangkay ano na, natutuyo. Nawala na rin yung iba at sumukal na, hindi na namin na dadamuhan. Kaya kunin na lang natin yung laman para mapakinabangan. Ano? Uy, laki. Malaki to. Yeah. Oh, laki ng uga. Oh, di ba? Laki. Pag pinagpag ko kaya to, ganyan pa rin. Tingnan natin. Uy. Uy. Aba. Pwede na. O, di ba? May naani rin tayo. May nakalawit pa. <laughs> Tingnan, tingnan niyo mga kabukids. Oh. Oh, hawiin ko lang ah, hawiin. <laughs> Oh, ang lupit oh. Oh, di ba? Meron siyang ano, ah, lollipop.
Lollipop.
<laughs> Hindi ito. Kumipis na laman, oh. Yan yung dati niyang laman, kumipis na. Ito na yung bago. <laughs> Okay. <laughs> Move forward. <laughs> Dito tayo sa unahan. Ito, ano na to. Tuyo na talaga yung dahon nito. Bagin niya. Mamaya, kasama natin si Tita B. Susunod na lang daw siya eh. At yung ibang huhukayin natin eh, yun nandun sa may malapit sa kanila. Yun, feeling ko malalaki yung laman.
Bah, maganda-ganda yung lupa na to ah. Mukhang maganda-ganda rin yung laman ah. Yun oh. Uy. Laki oh. Uy. Uy. Wow! Wow! Asan na yung laman? Asan ang laman? Asan yung laman?
Uy, may nakalawit eh.
Uy! <laughs>
<laughs>
Ah, oh.
Ba't may mga nakalawit?
Eh, mga ano niya kasi yan, laman. <laughs> Mga unang laman. Ito pa, meron pa, meron pa. Oh, yan. Dalawa yung laman niya mga kabukids. Aray ko. <laughs> Wait lang ha.
Hindi na lumaki eh.
<laughs> Dalawa na.
Nagkalawit na.
Okay. <laughs> Dalawa, dalawa na mga kabukids.
<laughs>
Uh, ito yung una natin nakuha, 'di ba? Medyo malungkot. Ito masaya. <laughs> Masaya siya. Oh, 'di ba? Ang saya-saya. Oh. Okay. Maliliit man. Ano, active naman. <laughs> Uy. Medyo malaki. In fairness, medyo okay. Hmm. Pwede na mga kabukids. Uy, nabalatan pa. Uy. Oh. Wow. Hindi pala siya sobrang laki pero marami sila.
Uy!
Nalaglag. Meron ulit. <laughs> Masaya na siya, malaki na oh. Kaso natanggal. Natanggal siya dito sa mga kasamahan. Hindi pala siya sobrang laki, marami lang. Mm. Bigat na rin.
Ayun na si Tita B.
Ah.
Ayun na.
Nakamotor? Ah, akala ko nakamotor.
Ayun, naglalakad.
<laughs>
<chuckles>
Pakita natin kay Tita B.
Tingnan natin kung ano yung maiisip niya. Yung unang papasok sa kanyang isip.
Ano siya? May panghukay ka? Ito na lang. Ito na lang sa'yo. Para ganahan ka maghukay. <laughs> Oh, ito na yung nahukay namin, no?
Abot ka mo.
May papakita kami sa'yo. Ano kaya itong... Nasaan na ba yun?
Ito naiba na naman.
Saan na isa? Sana mas gusto mo?
<laughs> Ito?
Ito, bago nagalawas ito. Di wala akong kung los los. <laughs> Aray ko. <laughs> Wala yan ah.
Yan ang naiisip mo. Yung isa malungkot, isa masaya.
Oo. Sabi niya hindi pantay ah. Hindi yan papasa sa ano? Sa medical. <laughs>
Hindi pwede maging seaman.
Hindi pwede maging seaman yan.
<laughs>
Alam niya.
<laughs> Meron pa yung puno dyan?
Meron ito, wala nang dahon.
Yan, pwede na yan. Hindi na rin niya maglaki. Tigas na. Matigas na masyado yung lupa. Nagsinsin. Yeah. Ito, malaki-laki rin. Oh, laki. <laughs> Wala, ito lang talaga yung ano natin. Pinaka malaki, ganito na lang halos. Wala nang mas lalaki pa ng todo.
Pabal.
Eh. Good luck sa'yo dyan. Sana makuha, makuha mo dyan ay malaki na masaya.
Laki ah.
Ito pwede pa natin itanim ulit. Ito sa ibang ano na.
Ilaga na lang natin itong mga ganito kalaki. No?
Mamaya ilaga natin. Tapos habang nagtatrabaho.
Sabi, halayan natin sa New Year. <laughs>
Oo.
Pwede man. Yung iba ilaga natin mamaya. Kasi sakto lang din yung laki nila panlaga eh. Sarap na, sausaw lang sa suka. Ah, suka.
Suka.
<laughs> Asukal. <laughs> Asukal. <laughs> Asuka.
Nakulang ng ah. Asuka.
Sukal.
Asukal pala eh.
Dahil masukal ang ating ubi, asukal. Umuo pa rin oh. Tigas talaga ng lupa oh. Ginawa na natin ang paraan, hindi pa rin nag-work.
Ang dami na nga natin nilagay na pampabuhaghag dyan, di ba?
Oo, nagsinsin pa rin.
Linis pa rin. Iba talaga ang sa lupa talaga siya. Yung parang pinubuo.
Kailangan mabuhang, mabuhagag, ma, ano, buhangin.
Buhay.
Oh, di ba? Malaki nga. Mm. Parang puso, hugis puso na may balbon. Uy, ito medyo malaki-laki mga kabukids. Ngayon lang tayo nakakuha ng medyo malaki-laki. Malaki na konti. O, di ba? Mas malaki kaysa dun sa mga iba. Ayos.
Okay. Dami na. Wala na oh. Ano na yung puno niya, namatay. Malaki yan? Malaki.
<laughs>
Pinaghirapan mo, ang laki ah.
Grabe, hirap na hirap ako. <laughs>
<laughs> Tara, yun nandun sa may gilid ng bahay niyo naman. Ayun pala, meron ka na. Marami kayang bunga yun. Laman, yun sa inyo. Ganito rin siguro karami yun nandun sa inyo.
Matubig lang.
Tingnan natin kung, kasi matubig banda doon kala Tita B. Tingnan natin kung maganda yung ube sa medyo basa. Si Mama B, mga kabukids, ano, susunod na lang daw mamaya. Dahil meron pang lakad. Sana makasunod. Ito maganda sana mga kabukids yung ano niya, yung lupa. Kaso nga lang medyo hindi natutuyuan. Sana uh, naglaman din. Kung gaano katuyot yung sa kabila, ito naman ganun kabasa. Pero mas okay ata ah. Mukhang mas malaki yung laman. Oh. Diba? Yes. Yeah. Ayan mga kabukids, unang hukay natin dito sa kabilang side. Mas okay, mas malaki. Marami pa yan. Uy, itong bahay ng langgam nasa puno niya. Binahayan ng langgam.
Mangungurot pa eh.
Yeah. <laughs>
<laughs> Bilis ko padaming langgam.
Ang daming langgam.
Parang yan ang violet talaga oh.
Wow. Ang ganda ng ano nito, laman. Purong violet. Oh, ang laki mga kabukids.
Daming langgam.
Laki. Manguha tayo ng mga bunga.
Hmm.
Maraming bunga to eh. Ayan oh.
Puyoy, puyoy. Ang laki ng puyoy niya.
Hugis puso. Mas malaking hugis puso.
Puro, puro hugis puso ah.
Oh.
Ano kayang ibig sabihin nun?
Mapagmahal ang nagtanim.
Kaya nasa pas at
Tapos dahil nilalanggam, sweet ang nagtanim.
<laughs>
Sino nagtanim?
Sino ba nagtanim?
Ako.
Ba?
<laughs>
sweet.
Ang sweet.
Sweet na yan?
<laughs> Sagad na yun.
<laughs> Ayun na yun.
Abo, ang dami langgam.
Ikaw, tiga baklas kuya.
Tanggalin na natin yung mga balag, no?
Tanggalin natin para kasi kakainin ng damo yan. Magdadagdag ng sukal dyan. Baklas nang?
Yan, patutukin mo ang at baka may putak, putak.
Ah, sige. Ikaw na dyan mag-front sa putakte. Ako na magkukay. Oo. Malaki.
Kung anong lalaki dito sa liliit sa kabila.
Malaki. Tatlo pa lang, no? Tatlo. Apat.
Abot pa yata, abot pa yata hanggang pista itong halayan natin ah.
Lima. <laughs>
<laughs>
Abot yan, katagal man ng buhay ng ano, di ba? Ng bubi.
Oo.
Kahit stock mo yan.
Parang kalabasa din, tsaka kamote.
Abot ka sa piyesta.
Tumutubo na nga siya, pwede mo pang gamitin yung laman.
Yung sa kabila nag-import ka ng todo.
Yun oh. Wait lang. Marami pala. Nung natanggal yung damo, ay yung lupa. Ayan, marami. Pag kinumbine, malaki. Okay na rin. Mas malaki pa rin kaysa dun sa kabila. Oh, <laughs> malalaki pa yung ugat. Ayan.
Ito kasi oh, sobrang ano na, basa na. Talagang ayaw rin nilang lumaki ng todo. Yung ugat nila tumataba.
Napupunta sa ugat, no?
Laki! <laughs> Ang laki, laki.
Kala ko naman malaki talaga.
<laughs> Akala ko rin nung pagbungkal ko, laki. Lupa lang pala. Yun. Malaki. Wow! May lupa pa. Tignan natin. Sana? Wala na.
eighty percent ang nawala ah. <laughs>
Ayan. Pwede na. Ah, ito pala may mga maliliit.
Tatlong piraso siguro. Isang kilo na din, ano?
Oh. Oo.
Hmm.
Pwede na, pwede. Puno, sabi ko na sa inyo, puno yan eh. Apaw-apaw. <laughs> Nag-uumapaw. Ito naman, mayabong yung ugat. Mayabong siya, hindi malaki. Ayan. So ito po mga kabukid yung nahukay natin doon sa kabila kanina. At ito naman yung nandito. So mas malaki yung hindi nakalagay sa sako. Mas gusto pa rin nila yung mas open. So yan, dami nating ube. Ayos. Dami.